Si Judge Felix na yan, siya na mismo ang naglakad niyan. Lahat alam ko dahil sa bibig rin ni Mr. Atong Ang nanggaling yan. Kunin ko kayo, dalawa kayo ni Mr. Atong Ang, magpa-lie detector tayo. Kung sino talaga sa amin ang nagsasalita ng totoo.
Isang gabi lang, sabay-sabay. Hindi pa paisa-isa, kundi lahat kinidnap ng sabay. Walang piniling edad o estado sa buhay, basta kasama ka sa listahan, kukunin ka. Ito ang ikinuwento ng isang testigo tungkol sa pagkawala ng mga sabunghero. Hindi raw ito aksidente kundi may plano. Isang operasyon na parang wala ka talagang takas kahit pa may bata o buntis sa paligid, nadadamay. Isang insidente nga raw ang naikwento niya na may babaeng buntis na sinama rin. At ang mas masakit, hindi lang ito basta pagdukot. Parang slaughter raw kung ituring. Sabay-sabay sila kinukuha at parang wala nang balak buhayin pa. Hindi raw pwede ang isa lang ang kunin kasi kapag may naiwan baka makapagsumbong pa. Kaya siguradong lahat daw dinadala. Pero pagkatapos silang kunin, ano nga ba talaga ang sinapit nila? At paano sila pinatay na parang baboy? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang lugar din ang nabanggit sa testimonya, sa Taal. May palaisdaan raw doon na posibleng ginamit sa pagtatapon ng mga katawan. Dito raw siya nagkaroon ng ideya kung bakit sa lugar na iyon dinala. Ayon sa kanya, dahil nga may connection siya sa mga tao doon, nasabihan siya. Parang doon daw itinapon ang mga katawan matapos ang krimen. Habang kinukwento niya, hindi mo na rin alam kung mas manghihina ka sa takot o magagalit ka sa maririnig mo. Paano naging ganito kababa ang tingin nila sa buhay ng tao? Isang desisyon lang, tapos sabay-sabay na silang nawala, na parang hindi mga tao ang turing, kundi parang hayop na basta na lang pinapatay at tinatapon. Ang sakit isipin, pero may mga ganitong pangyayari talaga sa likod ng mga balita. Hindi ito simpleng kwento na gawa-gawa lang dahil may mga testigong nagsasalita at unti-unting lumalabas ang katotohanan. At kung totoo nga na sabay-sabay sila kinukuha at tinatapon sa palaisdaan, ibig sabihin organisado ito. May grupo, may plano, at may mga taong kayang gawin ito ng walang konsensya. Doon pa lang sa ideya na may buntis na nadamay, mas lalong nakakasakit ng pakiramdam. Walang awa, walang pinipiling biktima. Basta may koneksyon ka sa sabong o sa mga taong target nila, kahit inosente ka pa, pwede ka raw madamay. Hindi rin malinaw kung ilang tao ang sakto talagang nawala sa gabing iyon, pero base sa pagkakakwento, mukhang marami. At lahat ng yon parang nawala na lang sa isang iglap. Habang nagpapatuloy ang kwento ng testigo, may isang bagay pa siyang binigyang diin na hindi raw pwedeng may matira.
Sa mismong pagkakasabi niya, oo, kukunin lahat, hindi pwedeng itira ang isa. Sa iisang gabi, lahat ng target, kinuha ng sabay. Walang ligtas, kahit pa bata. Sa sobrang bilis at bigat ng pangyayari, may mga inosente raw na nadamay lang pero hindi na pinakawalan. Isa sa mga pinakamasakit na nabanggit niya ay may batang nakita sa paligid at posibleng nadamay sa operasyon. Hindi niya raw alam kung sinadya, pero sa gulo at pagmamadali, sinama na rin. Wala na raw tanong-tanong. Basta may kaugnayan o nasa maling lugar sa maling oras, kasali ka na sa listahan. Hindi raw ito parang simpleng hakot. Seryoso raw ang kilos ng mga kumuha. Alam mo raw na planado. Walang sigawan, walang kalabog pero ramdam mo yung bigat sa hangin. Parang tahimik ang paligid pero ang laman ay sindak. Lahat ng kilos kontrolado, mabilis, matulin. Hindi raw niya direktang nakita ang lahat, pero batay sa mga narinig niya mula sa iba pang mga nakakita, malinaw raw ang intensyon na matapos makuha ang mga biktima, hindi na sila ibabalik. Doon pa lang naiiyak na raw siya sa galit, kasi para sa kanya hindi ito basta pagkakamali o init ng ulo, para raw itong sistemang ginawa na talagang walang awa, walang palugit at walang kaluluwa. Ang mas nakakagimbal pa, ayon sa kanya, may narinig siyang babae na sumisigaw daw bago ilayo. Hindi niya alam kung nasan na ito ngayon, pero sa tono ng sigaw, hindi raw ito palaban kundi takot na takot. Parang alam na niya kung anong kasunod. Kwento pa ng testigo, kahit hindi siya ang direktang sangkot, halos hindi na rin siya makakain sa araw-araw. Bumigat daw ang pakiramdam niya, lalo na nang makausap niya ang isa sa mga pamilya ng nawawala. Walang tulog, walang kapayapaan, kasi hindi lang tao ang nawala, kundi buong pangarap nila at buong buhay. Minsan daw, naisip na lang niyang umalis sa lugar para lang makalayo sa bigat. Pero kahit saan siya pumunta, dala niya pa rin yung mga imahe, mga salita, at mga sigaw na hindi niya makalimutan. Sa gitna ng lahat ng ito, malinaw ang sinabi niya na hindi aksidente ang pagkawala ng mga sabunghero at hindi rin ito basta krimen. Para sa kanya, parang may gustong itago. At ang pinakamalungkot, marami pang takot magsalita. Hindi na bago sa testigong ito ang mga banta, pero ngayong siya na mismo ang nagsasalita, hindi lang siya ang nakaalalay, kundi pati buong pamilya niya raw ang posibleng madamay. Sa totoo lang, hindi niya raw ginusto na ilantad ang lahat ng nalalaman niya. Pero dahil sa takot na pati pamilya niya ay mapahamak, napilitan na siyang magsalita. "Hindi ako nag-iimbento ng kwento. Hindi ko ito ginagawa para sa pansariling interes. Ginagawa ko ito kasi gusto nila kaming patayin." Yan ang malinaw niyang pahayag.
Aminado siyang mabigat ang desisyon maging whistleblower. Araw-araw siyang binabagabag at hindi siya basta makalabas. Hindi rin siya makakilos ng maayos para sa kanyang sarili o pamilya. Hindi siya malaya, pero kahit ganon, hindi raw siya nagsisisi sa desisyong ito. Kasi para sa kanya, mas pipiliin na niyang mawala siya kaysa sa madamay pa ang mga mahal niya sa buhay. "Boss, okay lang patayin mo ako. Pero huwag mo nang idamay pamilya ko." Yan daw ang mismong sinabi niya sa taong pinaghihinalaan niyang gustong ipasilip siya na si Atong Ang. Hindi na raw bago sa kanya ang mga pagbabanta, sanay na raw siya. Mula noon pa, alam na raw niya kung sino lang ang may kapangyarihang magpatanggal sa kanya. Wala raw iba kundi si Atong Ang. Hindi niya raw kakampi ang gobyerno. Wala siyang sinasandalan. Kaya sabi niya, kung totoo man daw ang sinasabi niya o hindi, magpa-lie detector test sila. Pati daw ang sinasabing kasangkot na si Judge Felix, isama na rin. 3 buwan na raw ang nakalipas mula nang personal siyang tinawagan ni Atong Ang. Sabong daw ito sa Manila Arena. Nandoon sina Judge Felix at Sinsu Salazar. Sinabihan siya na makipagkita at magpasalamat. Pero para sa kanya, hindi raw siya magsisinungaling. Kaya mula noon, naghamon na siya. "Kung totoo ang sinasabi mong ako ang may pakana ng lahat, magpa-lie detector tayo," matapang niyang sabi. Pero ang pinakamasakit sa kanya, yung ipalabas na siya pa ang mastermind sa likod ng mga pagpatay. Isipin mo, sabi niya, "Ngayon lang ako nakakita na ang utusan naging mastermind." Para sa kanya, malinaw na paninira lang ito para patahimikin siya at iligaw ang investigasyon. Alam daw ng taong bayan ang totoo. At kahit dagdagan pa raw ang patong sa ulo niya, kahit patriplehin ang presyo para mawala siya sa mundo, hindi raw siya natatakot. Kasi mas mahalaga raw sa kanya ang katotohanan kaysa sa buhay na puro takot. Kung isipin mo, mas madaling tumahimik kaysa magsalita. Mas ligtas, mas tahimik ang buhay, at walang nakatingin sa'yo. Pero para sa ilang katulad ng testigong ito, may mga pagkakataong hindi mo na kayang tiisin. Kapag pamilya mo na ang kasangkot, kapag konsensya mo na ang binabagabag gabi-gabi, doon mo mararamdaman kung gaano kabigat ang katotohanang pinipilit itago. Hindi lahat ng tao may lakas ng loob na magsalita laban sa makapangyarihan. Kasi sa totoo lang, hindi rin sapat ang tapang kung ang kalaban mo ay may pera, koneksyon at impluensya. Pero minsan, kahit gaano kalaki ang ating takot, mas malaki pa rin ang pangarap mong magkaroon ng katarungan. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga biktimang hindi na makapagsalita. Nakakalungkot isipin na sa panahon ngayon, parang mas may protection pa ang mga may kasalanan kaysa sa mga gustong maglabas ng katotohanan. Pero kung wala silang boses, tayo na lang ang natitirang makikinig.
Sa huli, tanong ko lang sa'yo, kung may alam kang mali, pero alam mong delikado kapag nagsalita ka, lalaban ka ba o mananahimik na lang? I-comment mo sa baba ang sagot mo, at kung may kilala kang dapat marinig ang kwento na to, pakishare mo na rin. Dahil baka ang simpleng pakikinig makapagsimula ng pagbabago. Huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates.